Hi guys, this is Gazini nineteen H Vlogger. So for today's video, welcome to my vlog. Sa mga oras nga niyan mga kumare, kagigising ko nga lang diyan. Het heto nga ang view ng Barangay Ticulio. Napaka-presko nga pala ng kahanginan. Ay Diyos ko day! At sa mga oras nga niyan mga kumare, sumikat na ang haring araw. Kaya for the go! Sabi mga kumare, napakaganda talaga ng umagang ito at napakasosyal ng ating umaga. Kaya mapapasabi ko na lang nga talaga ng for the go talaga. Kaya nga dito mga guys, dali-dali na akong bumaba at papunta nga pala ako mga kumare sa munting tindahan ng aking ate. Kaya for the go. At heto nga mga kumare, binubuksan ko ng munting tindahan ng aking ate. Kaya for the go. Tao na naman nga tayo mga kumare sa tindahan, kaya okay lang yan. Wala naman kasi tayong magawa sa bahay, kaya dito na lang tayo sa tindahan ng aking ate. Kaya for the go. Nga araw nga nito, napakaganda ng aking gising at ako'y sinipag, kaya ako'y naisipan kong magbukas ng tindahan. Kaya for the go. At heto nga mga kumare, pinagsasabit ko nga lang diyan yung mga chichirya. Para sa mga pang nagtatanong nga pala diyan kung sino nagbibideo sa akin, eh, mga kumare, ako lang pala nagbibideo sa aking sarili. Ilang naman kasi mag-video, i-edit ko na lang dito sa CapCut. Go! Kumare, nagtutuloy-tuloy na nga ang ating ginagawang pagbablog, kaya tuloy-tuloy lang natin to. At sa mga oras nga niyan, busy-busy na ako. Nga mga kumare, nagtatanggal nga pala mama at papa ko ng ayungin diyan. Napakadami nga nilang huli. Kahit heto nga sa mga oras na ito, papunta ako sa Pritil. May nakita nga akong isang natutulog diyan. Buti nga hindi siya nilalamig. Napakalakas nga pala ng hangin dito mga kumare. Grabe ngayon guys.